Wa man day nato nadala tong cover ani, boy.
Napot ako ya, magsunod-sunod na ako ya.
Hmm. So mao ni sila guys, ako ang mga kasakupan.
Matag bungot. Yan ang okay si Calvin.
Oy, narang kambal ni kuan oh.
Ayoko nagkako.
Kinsa kay ning kambal, boy? Kinsa ning kambal?
Isa tapos ako tong dako-dako, ikaw tong pinakadako.
<laughs> Ikaw na to ya.
Oy, dito pa dito pa man ko ato, naabot man ko dire.
Gamay man to ready na diri ha.
Nawala yung mata. Pati na ba ito mo mo
Na, tagas na to yung katan niya.
So dire guys, oh, daplin ra ni dagat dire guys. Kini oh, di, kini dire padulong didto. Puro ni dagat.
Tapos ito kay sa agula suba.
Mm.
Hindi nga nakakita sige talaga dito ba. Ila-ila. No, ito. Init-init. Gusto ko yung ko at sa ito. Ay, sunod. Sa Domingo. Ay, ayoko naman ang trabaho na. Ano Sabado? Ay, mapodtrip lang po daw ta.
May pag nagdala ta kutsara.
Nanda naman ni kutsara.
Ane. So dire guys, oh, daghan kayo kalubihan oh, para oh. Daghan kayo kalubihan dire.
Kay pagkuhan, makaon, dali na kayo mahurot. Grabe ko sila mga on. No? Grabe, mapigita talaga ko ato ba?
Unsa mong oras?